Sa loob ng maraming dekada, naging bahagi na ng kulturang Pilipino ang mga showbiz love teams. Ang ilan ay nagkatuluyan sa tunay na buhay, ngunit marami rin ang hindi naituloy ang kanilang on-screen chemistry sa totoong relasyon. Narito ang ilan sa mga pinaka-iconic na love team sa Philippine showbiz na hindi nauwi sa relasyon ang kanilang mga tambalan. The Philippine Showbiz List presents Showbiz Love Teams na hindi naging sila at hindi nagkatuluyan. Kathryn Bernardo and Alden Richards. Noong 2019 nang ipalabas ang Hello, Love, Goodbye, agad na sumikat ang tambalan nina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Damang-dama ng fans ang matinding chemistry nila bilang Joy at Ethan, kaya't naging usap-usapan kung may posibilidad bang lumagpas sa pelikula ang kanilang samahan. Mas lalong nagpaigting ng espekulasyon ang pagiging malapit nila sa totoong buhay. Dumalo si Alden sa birthday celebration ni Kathryn sa Palawan at sa kanyang house blessing. Dahil dito, kumalat ang balitang nililigawan umano ni Alden si Kathryn. Ngunit ayon kay Ogie Diaz, hindi na raw itinuloy ni Alden ang panliligaw. Kahit hindi na uwi sa relasyon, nag-iwan pa rin sila ng kwento ng pagkakaibigan at respeto sa isa't isa, bagay na mas lalong minahal ng kanilang mga fans. John Lloyd Cruz and Bea Alonzo. Isa sa pinaka-iconic na love teams ng ABS-CBN ay sina John Lloyd Cruz at Bea Alonzo, mga Star Magic artist na minahal ng milyon-milyong Pilipino. Una silang ipinareha sa teleseryeng Kay Tagal Kang Hinintay noong 2002. Sinundan ito ng It Might Be You kung saan sila na ang lead stars. Ang kanilang unang pelikula ay My First Romance noong 2003, ngunit ang tumatak talaga sa puso ng fans ay ang One More Chance at ang sequel nitong A Second Chance. Nakilala sila bilang sina Popoy at Basha, kung saan pinatunayan nila ang lakas ng kanilang chemistry. Bagamat hindi nauwi sa totoong buhay ang kanilang tambalan, nanatili silang malapit na magkaibigan. Noong 2023, ipinagdiwang nila sa social media ang mahigit 2 dekadang pagkakaibigan at pagmamahal sa kanilang love team. Sa kasalukuyan, single si Bea, habang masaya naman si John Lloyd sa piling ni Isabel Santos. Kahit hindi nagkatuluyan ang Popoy at Basha tandem, ay forever engraved na sila sa puso ng mga Pinoy. Marvin Agustin and Jolina Magdangal. Isa sa pinaka-legendary love team sa Pilipinas ang tambalang Marvin at Jolina, o mas kilala bilang Marjo. Pinakilig nila ang mga fans ng dekada 90 at early 2000s sa mga pelikulang Hey Babe at Flames the Movie. Bukod dito, naging parte rin sila ng mga hit series tulad ng Gimmick at I Love NY, kung saan lalo pang tumibay ang kanilang on-screen chemistry. Bagamat hindi nauwi sa totoong relasyon ang kanilang tambalan, nanatili silang magkaibigan at muling nag-reunite sa pelikulang XX Lovers na nagbigay kilig at nostalgia sa kanilang loyal fans. Ngayon, happily married na si Jolina kay Mark Escueta at may isang anak sila. Samantala, bagamat tahimik si Marvin tungkol sa kanyang love life, proud daddy siya sa kanyang twin sons.
Bobby Andrews and Angelu de Leon. Isa sa mga pinakasikat na love teams ng dekada 90 ay sina Bobby Andrews at Angelu de Leon na sumikat sa youth-oriented show na TGIS. Dahil sa kanilang natural chemistry, marami ang nag-akalang may namamagitan sa kanila sa totoong buhay. Pero ayon kay Bobby, kahit walang real-life romance, sinikap nilang pasayahin ang kanilang fans sa bawat proyekto. Sa kasagsagan ng kanilang tambalan, nakilala ni Bobby ang kanyang magiging asawa na si Bien Co. Ikinasal sila noong 2000 at biniyayaan ng dalawang anak. Samantala, ikinasal naman si Angelu kay Lorenzo Wawi Rivera noong 2010 at mayroon silang tatlong anak. Angel Locsin and Richard Gutierrez. Isa sa mga pinakasikat na love teams ng kanilang henerasyon ay sina Angel at Richard o mas kilala bilang Chargel. Nagsimula ang kanilang tambalan noong 2004 sa Kapuso Fantaserye na Mulawin na naging daan para makuha nila ang puso ng mga manonood. Dahil sa kanilang chemistry, gumawa rin sila ng mga hit na pelikula at muling nagsama sa La Luna Sangre noong 2017. Bagamat hindi nauwi sa totoong relasyon ang kanilang love team, nanatili silang magkaibigan at naging saksi sa mga milestone ng isa't isa. Ikinasal si Angel kay Neil Arce noong 2021 habang si Richard naman ay may dalawang anak sa dating asawang si Sarah Lahbati. Piolo Pascual and Judy Ann Santos. Isa sa mga pinakatumatak na love teams noong early 2000s ay sina Piolo at Judy Ann. Nagsimula ang kanilang tambalan sa teleseryeng Esperanza kung saan nabuo ang magic ng kanilang chemistry. Dahil dito, sunod-sunod ang kanilang proyekto mula sa Puso Ko Iingatan Ka hanggang sa mga hit movies tulad ng Bakit Di Totohanin, Till There Was You at Don't Give Up on Us. Aminado si Piolo na malaki ang pasasalamat niya sa kanilang love team dahil ito ang nagbukas ng mas malaking oportunidad para sa kanyang karera. Sa kabila ng hindi sila nagkatuluyan sa totoong buhay, nanatili ang respeto at pagkakaibigan nila ni Judy Ann. Ngayon, happily married na si Judy Ann kay Ryan Agoncillo at may tatlong anak. Si Piolo naman ay nanatiling private tungkol sa kanyang personal na buhay pero masaya sa kanyang journey. Maymay Entrata and Edward Barber. Nabuo ang Mayward Love Team mula sa loob ng Pinoy Big Brother House kung saan naging malapit sina Maymay Entrata at Edward Barber dahil sa kanilang natural na koneksyon at pagiging tweenie sa isa't isa. Hindi nila alam habang gumagawa sila ng weekly task, unti-unting sumibol ang kanilang tambalan. Lalo na nang makita nila ang mga litrato nila bilang love team. Sumikat ang Mayward sa mga proyekto tulad ng Loving in Tandem at Princess Diaries, kung saan lalong tumibay ang suporta ng kanilang mga fans. Ngunit noong April 5, 2020, naglabas sila ng joint statement sa Instagram na nagsasabing mas pinili nilang manatiling magkaibigan. Bagamat nalungkot ang ilang fans, pinakita nito kung gaano kalalim ang kanilang respeto at pagmamahal sa isa't isa kahit hindi romantiko.
Sandara Park and Hero Angeles. Bago pa man naging global K-pop star si Sandara Park bilang bahagi ng girl group na 2NE1, una muna siyang minahal ng mga Pilipino bilang isa sa mga finalist ng Star Circle Quest noong 2004. Sa parehong kompetisyon, nakilala niya si Hero Angeles at dito nagsimula ang kanilang tambalan na agad minahal ng masa. Ang kanilang love team ay sumikat sa mga pelikulang Because of You at Can This Be Love, kung saan ipinakita nila ang natural na chemistry at nakakakilig na on-screen partnership. Sa kabila ng kasikatan ng kanilang tambalan, hindi ito nagbunga ng totoong relasyon sa tunay na buhay. Bagamat marami ang umaasa na mauuwi sa totohanan ang kanilang closeness, dumaan ang panahon at nagpatuloy sila sa mga magkahiwalay na landas. Lumipad pabalik sa South Korea si Sandara at nagtagumpay bilang isang K-pop idol, habang si Hero naman ay nag-lay low sa showbiz at nag-focus sa kanyang personal na buhay at mga bagong interes. Sam Milby and Toni Gonzaga. Isa sa mga iconic love team na hindi nagkatuluyan sa totoong buhay ay ang Sam Teen, ang tambalang Sam Milby at Toni Gonzaga. Nagsimula ang kanilang chemistry sa Pinoy Big Brother at kalaunan na nagbunga ito ng mga matagumpay na pelikula, kabilang ang box office hit na You Are the One noong 2006, kung saan kinilala sila bilang Prince and Princess of Philippine Movies. Sa kabila ng kanilang on-screen sweetness, hindi nauwi sa tunay na relasyon ang kanilang tambalan. Gayunpaman, nanatili silang professional at muling nagkasama sa pelikulang Mary Marry Me noong 2018 bilang bahagi ng Metro Manila Film Festival. Enchong Dee and Erich Gonzales. Isa sa mga pinakaminahal na love team noon ay ang tambalan nina Erich at Enchong. Sa kabila ng kanilang matinding chemistry sa screen, hindi nauwi sa totoong relasyon ang kanilang samahan. Ngunit nanatili silang matalik na magkaibigan. Bumida sila sa mga teleseryeng 14 at Maria la del Barrio, pati na rin sa mga pelikulang Paano Ko Sasabihin, I Do at Once a Princess. Sa loob ng mahigit isang dekadang pagkakaibigan, pinasaya nila ang kanilang fans sa mga simpleng bonding moments mula sa pagkain sa labas, pagbibisikleta hanggang sa pagdalaw sa mga bahay ng isa't isa. Noong December 2024, nagbahagi pa si Enchong ng compilation ng kanilang mga litrato sa TikTok, isang patunay kung gaano nila pinapahalagahan ang kanilang pagkakaibigan. Ngayon ay kasal na si Erich kay Mateo Rafael Lorenzo. Maine Mendoza and Alden Richards. Nag-umpisa ang AlDub Love Team nina Maine at Alden sa kalye serye ng Eat Bulaga noong 2015 at naging isa sa mga pinakamalalaking tambalan sa kasaysayan ng showbiz. Naging blockbuster ang kanilang mga pelikulang Imagine You and Me at Love Is na naghatid kilig sa milyon-milyong fans. Ngunit sa kabila ng tagumpay ng kanilang tambalan, hindi nauwi sa totoong buhay ang kanilang on-screen romance. Ngayon masaya na si Maine bilang misis ni Arjo Atayde habang si Alden ay nalink kay Kathryn Bernardo. Bagamat hindi sila nagkatuluyan, mananatili sa puso ng fans ang kwento at chemistry ng AlDub.
Toni Gonzaga and Piolo Pascual. Isa sa mga hindi malilimutang love team ay ang Toni Gonzaga at Piolo Pascual o mas kilala bilang Toni Olo. Nagsimula ang kanilang tambalan sa ASAP noong 2005, kung saan unang nahuli na kanilang chemistry ang puso ng mga fans. Pumatok rin ang kanilang commercial ng isang soft drink na naging iconic ang sigaw ni Toni na "I love you, Piolo." Mas lalo pang pinatunayan ng dalawa ang kanilang kilig sa super blockbuster film na Starting Over Again noong 2014, naging isa sa mga pinakamataas ang kita sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Bagamat hindi nauwi sa totoong relasyon ang kanilang tambalan, masaya na ngayon si Toni sa piling ng kanyang asawang si Paul Soriano at biniyayaan sila ng dalawang anak.